Hello guys, good morning. So ngayong araw is Sabado. Dahil day off ko, so change oil ko muna yung aking motor guys. Ayun. Dahil ilang buwan na rin hindi na change oil, uh, apat na buwan. So siyempre kahit madalang natin ginagamit, kailangan natin siyang i-change oil para laging condition yung kanyang makina. So let's go, tara.
So yun mga idol, uh, ihanda ko lang tong tools na pambukas ng nut sa ilalim. Ayan, may uh, wrench kasi ako dyan. So sisilipin ko lang yung nut kung nagbago ba o hindi. Ah, so yun, hindi. So niluwagan ko na pala tong tornilyo guys, no. Ayan, uh, tatanggalin na natin para patuyuan natin ng langis. Saka natin siya i-refill ng bago. Alright, pitin natin pa kaliwa. Ayan yung tamang pagbukas niyan. Ayun. Tumagas na siya. So ayan, medyo maitim na talaga siya mga idol, yung langis natin. So four months siyang hindi na change oil, kaya kailangan natin siyang i-change oil na. So open natin tong ano, takip sa ibabaw para tuloy-tuloy yung ano, wala, hindi maglalak. So open pressure siya or uh, dadalo yung hangin pababa. So punasan lang natin konti mga idol. Yan, so tatanggalin na natin mga idol. So ayan, yan yung pinaka dipstick niya kumbaga. Uh, hindi ko sure kung anong tamang tawag dyan mga idol. Basta yan yung cover niya papunta dun sa baba. So yon mga idol.
Tagas guys, ha. Ano, patak na lang. Konti na lang natira. So ano na talaga siya. Kailangan na siyang i-change oil dahil konti na lang yung natira na ano, langis. So walang ano na yan, wala na sa eight hundred uh, ano. Oh, eight hundred milliliters. Kaunti na lang eh. So ang gamit natin na langis is Yama Lube. So blue core ito. So ganun pa rin yung ano, langis niya nung original. Uh, ano naman natin mga idol itong ano, uh, langis ng gear oil, ayan. So nilugan ko ng tornilyo, hindi ko lang napakita sa inyo. So ayan, medyo ah, hindi madumi na rin pala. So, kailangan natin. Yun, ayun o. Tanggalin na natin sa ibabaw para maano. Tuloy-tuloy. Yun.
Ayan. Ayan po siya mga idol. Balik na natin yung nut mga idol. So ang paghigpit pala nito idol no ay uh, katamtaman lang, hindi pwedeng lakasan. So pakanan po ang pahigpit niya.
So mga idol, uh, bubuksan ko na tong uh, langis natin at uh, i-refill ko na. Dahil okay na siya, napatagas ating langis na ibalik na natin yung nut. So ayan, gumamit lang ako ng totally hindi to imbudo eh. Yung ginagamit na ano to pang Pasko eh. Kasya kasi siya, siya yan na lang tinabi-tabi ko. Yan, silip-silipin lang natin yung ano. Tinabi ko siya. Ay inisip ko gawin kong kung gamitin kong imbudo dito sa pag nag-ano ko, nag-change oil. Sakto kasi doon sa butas eh. So ayan. Uh, dandahan lang yan, silip-silip lang tayo hanggang uh, maano yung uh, eight hundred milliliters. So one thousand milliliters kasi yan. So may matitirang two hundred milliliters. So sa apat na change oil mo na pag uh, ano may isang buo ka ng ano uh, litro din na ano makabuo ka rin ng uh, eight hundred milliliters. So kailangan itago natin. So next change oil natin, itabi natin. So mag four hundred na siya. Ayan, magagamit. So ibabalik na natin yung ano idol, yung takip. So okay. So sunod natin itong uh, ano naman, gear oil mga idol. Ayan. I ano natin, pisilin natin buhos. So yun, okay na. Ilagay na natin. So ibalik natin itong takip. So punasan na natin konti para okay na. Kondisyon na ulit ang aking motor. Ayan mga idol.
So yun mga idol, dahil tapos na tayo naglagay ng mga langis natin sa gear oil, so yung sa Yamalube. So ngayon ang gagawin natin, i-start na natin siya. Ayan. Good. So mandar. Madumi nga lang yung ano natin, motor. <laughs> So para laging kondisyon, para if ever man na makagala tayo, siyempre ang motor ay So yun mga idol, thank you for watching. Bye bye.